Hi mga kailong, it's me again, Adnel-G. Ayan, uh, magbibigay ako ng konting info para sa mga nangyayari dito sa Israel. Paano nga ba nagsimula si uh, Prime Minister Benjamin Netanyahu na gumanti or talagang magbigay ng uh, matinding uh, galit sa Gaza, sa Hamas o ISIS o terrorist, kung ano pa man yan. So yon ay dahil sa mga ito.
But these are not numbers. These are civilians, Israelis, human beings, our brothers, our sisters. Uh, the state of so many of them still unknown. We want to turn now uh, to Ephraim. Uh, I would like to start by asking, how are you?
I want to say good, but you say that two of my uh, friends that was kidnapped, but it's not not just two of my friends. It's like one hundred fifty of my brothers and sisters was kidnapped to, to Gaza. Women, children, babies, elders. Um, it's difficult, but I have a lot of hope. Tomorrow I'm going to my reserve duty and I will do what I can to protect uh, to protect my brothers. Because what happened this morning, it was just a massacre. It was a terror organization that was shooting people that was unguarded. You know, we waited to this party a couple of months.
At ito po yung mga Pilipino na nangangawala dito at kinidnap ng mga terrorist. Yung nauna pong babae, si Angeline, ay na-declare na pong patay. May anim pa pong mga Pilipino na naandyan sa ating uh, monitor na nawawala pa po at kinidnap po ng terrorist. Hindi pa po natin alam kung ano po ang nangyayari na sa kanila ngayon. At ito naman po ay mga Israeli na nawawala o isa sa mga kasama sa mga nakidnap. At ngayon yung iba dyan ay na-declare na rin patay, nakuha na rin ng mga sundalo na wala ng buhay. Ayan po yung dahilan kung bakit po galit na galit ang ating Prime Minister dito sa Israel. Ito rin po ay Thailander. Nawalan din po siya ng buhay ng dahil sa mga Hamas na iyan. At ito po yung mga sinabi niya nang magsimula ang gulo.
We didn't want this war. It was forced upon us in the most brutal and savage way. But though Israel didn't start this war, Israel will finish it. Once the Jewish people were stateless. Once the Jewish people were defenseless. No longer. Hamas will understand that by attacking us, they've made a mistake of historic proportions. We will exact a price that will be remembered by them and Israel's other enemies for decades to come. The savage attacks that Hamas perpetrated against innocent Israelis are mind-boggling, slaughtering families in their homes, massacring hundreds of young people at an outdoor festival, kidnapping scores of women, children, and elderly, even Holocaust survivors.
Hamas terrorists bound, burned, and executed children. They are savages. Hamas is ISIS. And just as the forces of civilizations united to defeat ISIS, the forces of civilization must support Israel in defeating Hamas. I want to thank President Biden for his unequivocal support. I want to thank leaders across the world who are standing with Israel today. I want to thank the people and Congress of the United States of America. In fighting Hamas, Israel is not only fighting for its own people, it is fighting for every country that stands against barbarism. Israel will win this war. And when Israel wins, the entire civilized world wins.
Ayun nga, at ang sabi pa nga ay ito yung ano, sworn iron. Kumbaga yun ay yung pinakantawag nila sa ganti nila sa Gaza. Kumbaga ginising na nila ang lion ng ano Israel, di ba? Grabe. So yun mga kailong. Kaya uh, pray-pray lang po tayo na sana eh matapos na ang nangyari sa Gaza, sobra na. Na talagang hindi na rin sila nagpatinag. Nung una kasi uh, nagwa-warning pa ang Israel na paalisin yung mga uh, yung mga sibilyan bago nila pasabugin ang isang lugar doon. Kaso ang nangyari, ang dami nilang dinukot, ang daming mga nasugatan, ang daming namatay sa Israel. At nalampasan ngayong taong ito, ngayong araw na ito, ngayong linggo na ito, ngayong oras na ito, ang nangyari noong matagal na panahon na naging Holocaust. Kaya naging, malamang magiging historical din ang nangyaring ito sa Israel. Kaya talagang maggagalaiti ang presidente dito. Hindi nyo maaalis sa Israel na talagang gumanti sa kanila. Kasi sa sobrang daming namatay, sa sobrang daming dinukot, sa sobrang daming nasugatan, hindi ba? Kumbaga, gawin sa anak mo, ano pang mapap- mararamdaman mo? Yun yung nangyayari sa presidente, yun yung napakiramdam ng presidente. So, wala na silang pakialam ngayon, matamaan sibilyan, maapekto, maapektuhan yung sibilyan sa Gaza, wala na silang pakialam. Tinanggal nila ang kuryente, tinanggal nila ang na tinanggal nila ang kuryente, tinanggal nila ang patubig. Yun ay galing lahat dito sa Israel. Wala na silang pakialam. Kasi gumanti na talaga ang Israel at talagang nagalit na. So yun ang katotohanan sa mga kabila ng uh, gulong ito. Napaka ano rin kasi ng Gaza, you know? Alam nilang galing dito yung kuryente nila. Alam nilang galing dito yung tubig nila. At yung mga ibang mga uh, pagkain, mga prutas at saka mga gulay, dito nanggagaling sa Israel. <laughs> Diba? Napaka ano, napaka ano isipin na bakit kailangan nilang gawin yun. Anyway, eh, wala eh, terrorist yan eh. Wala tayong magagawa. Ano, may siba. So yun, yun lang mga kailong.